Magandang araw mga bata! Narito ang ating aralin sa Makabansa Quarter 1, Week 5, Day 1. Tatalakayin natin ngayon ang sining sa pag-awit. So ngayon, sabayan ninyo ang awit na aking patutugtugin.
Tom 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nananagat. Ah! Tang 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 pakatang katang alamanga sa dagat, malapa at masarap, maharap, mahala sapagkat nananagat. A. Ting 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 ele mene se de ke me le ki et me sire me here me hele si pe ke ni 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 E. Ting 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 tiki ting ki ting ili mimi si tigi mi li ki ik mi siri mi hiri mi hili si pikit mi ni ni ki. O. Tom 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 koko tom ko tom olo mo mo so dogot mo lo ko ot mo soro mo horo mo holo so pokot mo no got. U. Tom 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 koko tom ko tom ulo mo mo so dogot mo lo ko ot mo soro mo horo mo holo so pokot no mo mo got. A. A. E. O. U. Tom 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nananagat. Tom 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 pakitong kitong alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap mahuli sapagkat nananagat.
So, ang layunin natin sa araw na ito ay naipakikita ang kakayahan sa pag-awit. Nakaaawit ng simpleng kanta. Basahin nyo nga. Awitin. Pag-awit. So, pag sinabi nating awitin, ito yung musika na kinakanta natin. Pag sinabi namang pag-awit, ito yung galaw na ginagawa natin habang itong awitin ay ating kinakanta. So, ngayon, nais kong sabayan ninyo ulit ang awiting ito. Yan. So, kung hindi nyo masyadong nagamay yung tono ng awitin, pwede nyong ulit-ulitin. Okay?
Flexi Bear!
Mga palaka, mga palaka, sila'y masaya. Malaki ang mata, maliit ang paa, magaling kung kumanta. Koka, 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 liga, ligak. Koka, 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 liga, ligak. Mga palaka, mga palaka, sila'y masaya. Malaki ang mata, maliit ang paa, magaling kung kumanta. Koka, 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 liga, ligak. Koka, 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 liga, ligak.
Nagustuhan niyo ba ang awitin? So, maaari niyo itong ulit-ulitin hanggang sa inyong masubaybayan o matukoy ang tamang tono. So, sa awiting mga palaka, ano ang kanilang pakiramdam? Ayan, sila ay masaya.
Ano ang paglalarawan sa mga mata nito? So, ang mga mata nito ay malaki, o di ba? Malaki ang mata. Ano naman ang paglalarawan sa kanilang paa? So, sinasabi doon na ang kanilang paa ay maliit. O, malaki ang mata, maliit ang paa. So, ano ba ang tunog ng palaka ayon sa awitin? Ito ay kokak-kokak. Ano ang kakayahan ng palaka? O, kaya nilang tumalon. Yan. At saka, dito sa ating awitin, kaya nilang kumanta. So, ang pagkanta o pag-awit ay paglikha ng musika gamit ang ating tinig o boses. Ang awitin naman ay musika na magandang pakinggan. O magandang pakinggan ha, kaya kung hindi magandang pakinggan, hindi ba ito awitin? So, dapat kahit hindi maganda ang boses natin, basta itinatry natin awitin to ng maayos, magiging maganda ito sa tenga. Okay? So, mayroon ba kayong kakayahang umawit? Ah, siguro naman umaawit kayo sa inyong silid-aralan. So, lahat tayo may kakayahang umawit, pero hindi lahat ay talagang may talento o galing sa pag-awit, no? Pero napag-aaralan ito. So, sino sa inyo may kakayahang umawit? Oo, mahusay. So, sabi ko nga doon sa mga nakaraan nating aralin, iba-iba ang ating talento. Pero kahit na hindi natin ito kakayahan o hindi tayo magaling dito, pwede pa rin natin itong subukan. O, ngayon, muli ninyong awitin ang mga palaka, no? So, kung tayo ay nasa face-to-face class, so ito ay gagawin nyo ng may group. Pero kung kayo nasa tahanan, ayan, balikan nyo yung video natin. I-play nyo ulit siya, tapos awitin nyo ulit. Tingnan natin kung may improvement kayo. So ngayon, pagkatapos nyong awitin, ayan, magpakita ng thumbs up kung sang-ayon ka ba sa pahayag at thumbs down naman kung hindi. Naawit ko ang kantang mga palaka. O, naawit mo ba? Kung naawit mo yung mga kantang palaka, thumbs up ka. Kung hindi, thumbs down. Nagawa ko ang kilos habang kinakanta ang awiting mga palaka. So ngayon, wala akong maituturo sa inyong action, no? So, pero kung kayo ay habang kumakanta, nabigyan nyo ng action o kilos yung kanta, mahusay kayo. Thumbs up kayo doon. Naintindihan ko ang awiting mga palaka. O, naintindihan mo ba yung sinasabi dun sa awiting mga palaka? O, kung nasagot niyo yung tanong kanina na anong nararamdaman ng mga palaka, ano ang kanilang mata, ano ang kanilang paa, at ano ang mga kaya nilang gawin, ibig sabihin, naintindihan niyo yung kanta.
So, nagkaroon ba kayo ng tiwala sa sarili sa pag-awit kasama ang inyong pamilya o inyong kagrupo o inyong kalaro? O kung masaya kayong inaawit yan at nai-enjoy nyo, thumbs up kayo. So yan, nawa ay naging mahusay o na-improve, na-develop ang inyong kakayahan sa pag-awit. So hanggang sa muli, paalam!